Ngayong araw, mga idol, ipapakita namin sa inyo kung saan kami magdi-deliver ng aming Coco Lumber at hindi rin basta-basta dahil magsuroy-suroy din tayo sa Cebu dito na napakasarap naman talaga ng mga pagkain at binungkag na rin natin ang mga bahaw kaya samahan nyo kami. What's up sa inyo, guys? For today's video, dahil medyo dagom-dagom ang panahon at ayan na nga, ito na nga pinakahintay namin ay binaaraw na magdi-deliver kami sa Cebu. Itong aming negosyo na Coco Lumber at as you can see naman, guys, nagpakargada na kami dito para ibiyahe namin sa Cebu at kung nakikita nyo naman, guys, napakalisod talaga ng kahimtang namin dito at sobrang umuulan pa at siyempre tamang tingin lang kami ni Ivy dito at pinagmasdan namin. At sa puntong ito, guys, sa sobrang lisod ng aming pagkargada ay inabutan na kami ng gabi at ganito talaga kalisod kapag nagkakahoy ka at talagang nahihirapan na kami rito pero patuloy pa rin para sa pangarap at patuloy pa rin para ma-deliver na tong mga kahoy namin. At talagang pinagtiisan na lang kami ng mga trabahante namin kaya palangga ko sila dahil lumalaban talaga sila sa amin. At sa puntong ito, guys, talagang bibiyahe na kami sa Cebu at transition na kaagad tayo dyan at sumakay nga lang pala ako dito sa sakyanan at kasama ko yung mga kasin ko. At alam nyo ba, guys, napakalisod talaga yung kahimtang namin dito sa sakyanan pero naku, nag-i-enjoy naman ako dahil nakita ko na ang port ng Surigao City at first time ko makapunta rito ay naku, napakaraming Amerikana na nakita ko rito. Sobrang excited talaga ako. At as you can see naman, guys, ito nga pala yung sasakyan namin, Starlight talaga na napakasarap naman talaga na barko. At first time ko talaga makasakay sa barko sa buong buhay ko. At pagdating ko dito sa barko, guys, naku, nakita ko dito may restaurant pala tong barko na to. Napaka high-tech naman talaga dahil dito sa amin, guys, talagang pambot lang yung sinasakyan namin pero dito mayroon pa silang mga cup noodles. Iba talaga ang barko. At medyo natatagawan na talaga ako, guys, dahil talagang pinapangarap ko lang to dati na makasakay ng barko pero ngayon halos abutan na ko na yung barko. Gusto ko na nga kainin tong barko na to. At sa puntong ito, guys, sa loob ng 24 hours na pagbiyahe namin, sa wakas umabot na nga kami dito sa Cebu at welcome to Lapu-Lapu City, Cebu. Ito nga pala yung talagang nadaanan namin na bridge at muntik pang sumangko yung barko dito. Medyo natatakot ako dahil napakaraming tulay yung aming agihan, baka mahugmo to sa aming tungod. At pag-abot namin dito sa Cebu, guys, talagang hinabwa na kagad yung aming kahoy na kargada dahil iiskilin na yan at talagang hintay-hintay lang tayo para magkapira naman tayo. Pero naku, napakalisod talaga ng biyahe namin at parang napapagod ako at kinakapoy ako sa kakabiyahe. Napakalayo pa talaga ng Cebu. At sa puntong ito, guys, kung hindi ako nag-deliver ng aking mga kahoy, hindi ako makarating dito sa Bantayan Island. Napakaganda naman talaga dito pero hindi ko nasuroy talaga lahat at baka sa pagbalik ko na lang magsuroy-suroy ako. At sa puntong ito, speaking of suroy-suroy, nagsuroy-suroy ako dito sa mall. Naku, napakalisod naman talaga hagdanan nila dito. Dumadagan talaga para nabaguhan ako. At pati yung kape nga nila, nga kape stick, binutang pa sa tasa daan at napakalisod talaga. Napakamahal pa naman ng kape na to. Doon sa amin, tag 5 lang to. Pero naku, dito tag 70 yung isa at may kutsara pa na hindi talaga nasasaod. Napakalisod naman talaga ng kahimtang dito sa mall nila. At nag-observe ako, guys, nagsuroy-suroy ako. Nakita ko dito yung Pet Lover Center. Kaya naman, dahil pet lover tayo, dinalhan ko na at binilihan ko na si Max at si Coco ng mga duwaan nila. At at least man lang may pasalubong ako sa mga alaga kong aso. At sa puntong ito, pag suri-suri ko dahil gibati ako ng kagusta, naku, pumunta ako dito sa mall. Napakasarap pala ng mga pagkain nila dito. Hindi ko inaasahan, meron palang mga pagkain dito sa mall. Napakasarap naman talaga. Akala ko malang makarni lang pero may mga lantaka rin pala dito at mga lato at mga guso. Naku, pwede rin ito pang bungkaga ng mga bahaw dahil doon sa amin talagang kinukuha lang to pero dito binibili mo napakamahal. Pati yung tangkong nga dito, yung maabot ng 100 pesos doon sa amin, tag 20 lang, solve na ka sa katangkong at matakhan ka na.
Minsan nga, ipangbahog pa namin sa baboy yung matangkong, pero dito, nako, parang dollar yung price niya. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan, mga idol, hanggat gusto nyo.